Oh guys, gabi na naman. Ano kayang ginagawa nun? Tingnan ko nga. Boy, ano ba ginagawa mo na yan?
Eto, nagsusulat ako.
Para saan?
Ah, gumagawa lang naman ako ng ano eh, ng vocabulary book ng T V eh. Eh, yung ano, alam mo naman ah, mahilig ako sa drawing, tapos ayan, mahilig din ako sa sports, sa basketball, kaya ayan oh.
Tingnan ko nga.
Oh. Ayan oh, ayaw mo maniwala ah. Oh, ayan, parang nasa libro. Tapos to, ah, itong ginagawa ko na to, sa bansang ano to, bansa ng Australia. So kasi, ano yan eh, per bansa yan, yung history, history ng team, may English Tagalog yan. Ayun oh, liliit na sulat yan oh. Kaya ba nila yan? Oh.
Tingnan natin.
Tapos, yung bansa, oh, yung kung anong tawag doon sa ano nila. Oh, yung uniform nila oh. Oh. Uniform, yung design ng mismong jersey nila. Oh, yun yung pangalan ng bansa. Tapos, kung ano, kung saan nanggaling. Tapos, yung Tagalog version din ng mismong content na yun. Tapos, kung kinakailangan ng trivia, may trivia. Oh. O, saan ka pa? Para ka na rin nag-ibang bansa. Oh. Tsaka yan, oh. Papakita ko lang uli, ha. Ano yan, basta drawing. Colored yan. Oh. Kaya iba dyan, kung gusto maging umorder, oh, pwede na umorder. Kaso, ginagawa ko pa nga lang.
Five hours later.
Ito naman, anong oras na hanggang ngayon? Matulog na ako lahat-lahat. Gising ka pa din.
Eh, hindi pa nga ako tapos dito, ano naman magagawa? Eh, ano?
Tulog ka na.
Ano ano? Panahon na na.
Tulog ka na.
Sige, sige, tutulog na ako. Ano nga, tutulog na nga ako. Ayan, titignan ko na. Tutulog na ako sa'yo.
Tulog ka na.
Okay na ako. Okay. Ayan, diba? Bukas ko lang yung ano, bukas ang ano. So, ayan, matutulog na. Bye-bye!